Guys, magandang araw sa inyo dyan. At ito na po yung update na na-assemble natin na mini driving led light. Hmm, naikabit na natin sa ating motor guys. Ito guys yung kanyang positive at saka negative. Yan guys. Yan guys, yung na lagay natin dito sa may gilid niya. So, ito naman yung kanyang switching. Okay guys. Test natin guys na pailawin yung ating L E D, L E D light guys. Yun. Okay guys. Pag hindi mo naman guys ginagamit, pwede mo namang baklasin dito sa kanyang negative. Yan. Okay po, yan po ang update natin sa ating mini driving L E D light na pang madali ang
Pag-install guys. Hindi mo na kailangan pumunta ng motor shop o mangailangan pa ng mga mekaniko para maglagay ng ating
extra na L E D light. Ito po, bye bye.